Mega mega love shout out mga kabisay, good afternoon. Good afternoon dyan sa inyong lahat. Hapon na ngayon mga kabisay, di ako nakapag-vlog kanina habang gumagawa, gawa ng palaging paulan-ulan. At sa awa ng Diyos naman ay nakapaggawa naman tayo ng ibang mga kaganapan dito sa ating kuan, turil, sa aking ginagawang bahay ng kambing. At sa ngayon mga kabisay eh, halos ano na siya, nasa mga siguro nasa 70% na. Dahil konti na lang ang kulang mga kabisay at ito ay mabubuo na. At ang isa lang na kinalulungkot ko kasi ay palaging naulan. At ito nga, sa awa ng Diyos ay <laughs> nakakaakyat na ang kambing ng ano, ginawa ko na yung kanyang pinakahagdanan mga kabisay, ayan. At yung manok ay dyan na rin nadaan. <laughs> Ayan, shout out manok. Ayan ang mga alaga ko mga kabisay. So ang kailangan na lang dito mga kabisay eh malagyan ko dito ng patpat ng kawayan para mabuo ito. At ito, yung tinanggal ko dyan ay iba ang ilalagay ko na kasi dito mga kabisay, gawa ng itong pinakaharapan na to, doon na ito mapupunta sa likod. So ang mangyayari ay patalikod na siya dito, dahil dito ay ang kambing laang ang tanging mag-ano dito. At siguro lalagyan ko muna yan ng kawayan. At mayroon na ako doong mga biniak mga kabisay, lilinisin na lang. At siguro baka maikabit ko rin. At matatapos din ito, ipapakita ko rin sa inyo mga kabisay pag natapos. Siguro isang hornada na lang to. At ito'y mabubuo na. Kasi lalagyan ko pa ito ng kawayan mga kabisay na patayo rin dyan. Kaya lang parang kukulangin ako ng kawayan mga kabisay, kaya magpuputol siguro ako bukas ng panglagay ko dito. Pero Hanggat may oras pa, ilalagay ko na muna dito yung aking mga lilinisin na kawayan doon at ilalagay ko na rin dito sa kung hanggang saan makakarating mga kabisay. Dahil ito, ang kawayan nito ay mga hanggang dito lang mga kabisay. Hindi naman to kailangang mataas ang kawayan dyan. Dahil likod naman yan. Dito nga lang ang dadagdagan ko hanggang taas kasi pinakasuporta din ng kambing na hindi sila masyadong naaanggihan. Dahil ang hangin ay galing doon banda papunta rito. So ayan. At ito naman, pag may time, lalagyan ko rin ito ng kawayan dito banda mga kabisay. I-vertical ko rin. Pero hindi siya gasinong malalapit. Yung tama rin lang na hindi makalusot ang ulo ng kambing. Ganun. At siguro, papakita ko na rin lang sa inyo kung sakaling mabuo ko. Saka ko na lang i-update kayo. At abang-abangan nyo na lang mga kabisay. Dahil ang hirap mangako ng diretsuhang gawa dahil yun nga ang paulan-ulan. At yun nga pala, yung aking mga sitaw, ayan, sa awa ng Diyos ay may nakapag-ani na kami ng isa. Pero konti pa lang mga kabisay. At ngayon ay ang dami niyang bunga. Ayan o, ang daming mga nakabitin mga kabisay kung makikita nyo, ayan, mga bunga na yan. Ayun, hanggang doon, sa loob na yun. Yung mga nakabitin na yun, mga bunga na yun. At sa awa ng Diyos ay siguro bukas ng umaga ang harvest niyan. At siguro baka medyo marami-rami na. Dahil medyo marami na ang nakalabas na bunga mga kabisay. Pero marami pang bulaklak kung makikita nyo. Ayun. Dami pang bulaklak doon. So abang-abangan nyo mga kabisay ang ibang update ko. Lalong-lalo na dito sa aking ginagawa rito. At ayan, <laughs> nabubuo na siya sa pautay-utay. Ano na to mga kabisay, bali 5 araw na ako ditong pabalik-balik mga kabisay. At hindi ko mabuo-buo dahil ang ulan nga pag mag-umpisa. Buti ngayon mga kabisay at maaga. Mag-aalas 2 pa lang, wala nang ulan. Sana naman ay wag nang umulan ulit, pero ibang tema ng panahon, ayan kung makikita nyo makulimlim. So abang-abang na lang tayo mga kabisay, no? So at ayun nga mga kabisay, ako'y nakapaglinis na ng mga kawayan na biniak ko, na sinasabi ko sa inyong nabiak ko. At ito na sila mga kabisay, nalinis ko na, ikakabit ko na lang yan doon mga kabisay. Pero siguro hindi ko maipapakita sa inyo at mahirap magtiwala mga kabisay dahil biglang naulan. Ay kawawa naman ang cellphone ko kung mababad sa ulan. So ayan, at abang-abangan nyo na lang pag nakabit ko na to. Papakita ko na lang sa inyo mga kabisay. Siguro Hindi ko man ito makumpleto, hindi man ito makakumpleto doon eh, kahit papano eh, yung bandang likod makakasapat na rin siguro to. Dahil marami pang kailangan doon mga kabisay. So abang-abang na lang tayo mga kabisay at sana naman ay samahan nyo ako hanggang sa matapos ang bidyong ito. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan mga kabisay. Yun nga mga kabisay, andito na yung aking mga nilinis na kawayan. So siguro makakakumpleto naman ako dyan sa may likod na yan. At ayan, naumpisahan ko na nga pala kanina mga kabisay. Hindi lang ako nag video kanina nung pag-umpisa ko, gawa nga nang may nagpapatugtog na naman dito. Ewan ko lang kung hindi may nagpapatugtog mga kabisay, pero siguro sasapawan ko na lang mamaya ng sariling music. Yun. At ito na lang ang sobra ko. At siguro kukulangin din ako ng pako mga kabisay. Ito, lalagyan ko pa ito ng kawayan dito sa porsyon na to. Ito mga kabisay. At saka dito, ito, lalagyan ko pa rin to. May kawayan pa rin yan. Sasarado ko to. Itong paikot na to. Ang problema, ito na lang ang kawayan ko mga kabisay. At siguro, gusto kong magkuha ng kawayan doon. Ang problema pa na ang ulan eh. Hindi ako makayelo. Kaya ito na lang muna ang itutuloy ko hanggang sa maabot nitong kawayan na to. So, abang-abangan nyo na lang ulit mamaya mga kabisay. Papakita ko na lang sa inyo kung anong mga kaganapang nangyayari ngayon. At tutuloy ko na lang. Ayan, lakas na naman ng tugtog. So yun nga mga kabisay, at natapos ko na to. Ayan. Ang problema nga lang eh, hindi ko maituloy dito sa porsyon na to. May kawayan pa sana akong sobra. Ang problema ay wala na akong pako mga kabisay. Kaya hanggang dyan na lang muna. At siguro makakapag-ano ako ng kawayan tapos bibili na lang ng pako para makumpleto ko itong kanyang ano dito, pinakadingding. At ganyan din ang mangyayari mga kabisay kung ano ang itsura niyan. Ganon din yan dito sa paikot. Hanggang dyan sa anong iyan, porsyon na yan. At ito rin, lalagyan ko rin ito. At pati dito, itong porsyon na to, lalagyan ko rin ito. Dahil yan, yung ilalim na yan, isasarado ko na yan dyan. Sarado na yan dyan mga kabisay. Dahil doon na ako maglalagay ng pintuan sa papunta doon pag may bubong na.
Kasi wala pang bubong dyan mga kabisay. Oh. Eh, hindi pa nadating yung pambubong. Ino-order ko pa galing Italy. <laughs> Italy. <laughs> Hindi mga kabisay, ino-order pa yung bubong para dito at 4 na piraso lang naman yun. So hindi pa lang ma-deliver ngayon. Siguro mga ilang araw pa. At makukumpleto ko na ang bubong dyan, saka makukumpleto ko na rin ang dingding doon. So yung bubong na lang ang iniintay dyan mga kabisay at saka yung kawayan na puputulin ko. At sigurado itong kawayan na itong mga kabisay ay kukulangin din ito dito. Kaya kailangan magputol ako doon sa may mga malalagong dahon na yun, kawayan yun na doon sa bandang iyon. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay. Saglit lang itong pag-video ko dito para ibigay lang sa inyo ang update ng aking mga kaganapan. At dahil laging may patugtog mga kabisay, kaya nagmamadali ako. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ang lagi kong sinasabi ay palaging magdasal ng patuloy tayong gabayan ng ating Panginoon at palaging malayo sa anumang mga kapahamakan. So yun lang, maraming maraming salamat mga kabisay. At ayan, may nagpapatugtog na naman. Thank you so much sa inyong lahat. Mega mega love shout out. Bye bye.